Ayun, ayun oh. Oh, dami oh. <laughs> Nauka oh. Ayan oh. Watch out. Ingat-ingat kayo sa mga lubak dito, C five oh. Dito sa may Eastwood din oh, naglitawan, di ba? Ang dami niya no. <laughs> Baka naman, ayun pa oh. Oh. Yan yan sa may uh, Eastwood oh. Pakat dito sa ano. Ah, uh, tawag dito. Anong uh, tulay ito? Anong flyover to? <laughs> Nakalimutan ko. San Juan ba to? Ayun pa oh. Ching! Ang dami oh. So, ride safe, ride safe sa mga uh, paps natin na da magdaraan dito, lalo na kung madaling araw, gabi. No? Baka maparatrat kayo eh. Ang daming lubak. Daming butas. Di ko kasi alam kung anong ano to eh, anong uh, flyover to eh. Basta ito yung papasok ng tunnel na eh, tunnel ng ano, Katipunan. Ay, Katipunan C five. <laughs> Libis, ayun, Libis. Libis flyover ba, tama ba? <laughs> So basta yung ano na to, lugar na to, Libis, no. Yan. Ito yung pa ano, papuntang tunnel, ayan oh. Dito. So doon din sa kabila meron din pagbaba, paglabas mo diyan oh. Pagbaba mo naman doon ng flyover, nandun yung uh, maraming ano, ma, mga lubak. Na muntik na rin ako madali na ng uh, twenty-four, July twenty-four dahil sa ano.
Ikutan ko siya. Ayun oh, ayun oh. Pag, pag, sabi ko na eh. Bag, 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 ayun oh. Ah, ah. P*** ina, sabi na eh.
<laughs> Dahil sa dami ng lubak, akala ko walang lubak eh. Kasi may may tubig-tubig eh. <laughs> Pero expected na yon. Expected na may mga ganon dito. Kasi nga umulan, bumagyo, bumaha. So normal na yon dito sa Pilipinas eh. <laughs> Kasi dahil yun sa mga tinatapal-tapal na ano, na mga mga patsi-patsi ba, tinapalan na patsi-patsi. Ayan, tulad nito. Ayun oh, butas-butas na rin oh. Kasi yan, tinapalan lang yan eh. O, ngayon, uka na. Dami, di ba? C five.
C five. Basta din din sa may kabila dun, paglag, pag, pagkalagpas nyo na ng tunnel, pagbaba nyo rin ng flyover ng Libis ba yun? Pa, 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 approaching Eastwood, yun, may lubak dun sa gitna din mismo talaga. <laughs> So napakita ko na yan sa, sa previous video ko na muntik ako maano dun, madali, ma-, masemplang, madulas, malubak, ma-outbalance. Ayun oh, ayun pa oh, diba? Yung parang uh, nag tinapal, tinapal. Yung parang ganyan oh, tinapalan lang, tas nabutas. <laughs> Hoy, oh, traffic dito sa ano ah. Pababa ng Katipunan Ateneo. Na tayo. Tayo kasya dyan. Dump truck yo. Traffic, traffic. Ayun, uh, weekend ngayon dito sa to, Katipunan flyover ba to? <laughs> Alam ko lang yung daan pero hindi ko alam yung pangalan eh. Sorry ah. <laughs> Kumbaga nakabisado ko na lang din talaga siya nung uh, pag dumadaan ako pag commute eh. Kumbaga eh, kung ano, kung ano yung way ko dati pag commute, yun din ang dinadaanan ko ngayon. Hindi ako hindi ako ma maalam pagdating sa mga shortcuts, shortcuts. Saka sa mga pangalan ng lugar. Basta pag sinabi ko, yan, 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 malapit sa ganyan, Ateneo, yung mga, mga landmark na lang ba. <laughs> So kahit naman kasi weekend na, traffic pa rin. Kahit linggo, minsan, hindi minsan eh. Sobrang dalas na rin kahit linggo, traffic pa din eh. <laughs> Wala na kasing pinipili ang traffic ngayon to. To ano na lang, siguro pag uh, madaling araw na lang, siyempre walang traffic yan. Tapos, yun, nung pandemic, walang traffic nun.